Daw.
Oh, mais. Tayo mag mag sinugba ang tawag noon, yung kalamay.
Kalamay. Ano sino ba?
Ta tayo magbangi.
Nangi.
Tayo magbangi ng mais. Ari ng mais oh. Magbabangi ako at dalawa. Tatlo. Ayan.
Yan kaninong mais na.
Tayo magbabangi ng mais.
Kiandro.
Ay, tayo magbangi ng mais.
Sige.
Bakit kayo?
Kay magkakape.
Kayo may marunong panguya pa.
Basta mainit ang panahon, kape.
Wala pa palang apoy eh. Mahirap na itong ano eh.
Ay, ako'y magkakape at ako'y makikiramay.
Na, magbangi tayo ng mais.
Saka dinalay, lintik na putakting na yan. Nahahampas ko yung putakting niya. Ay, ito daw, igugulayin pa natin at bago tayo umuwi. Aray. Kayo? Oo, makikiramay kami.